Pamilya sang grade 7 student hindi na magpasaka sang kaso sa maestro nga nagnusnos sang chewing gum matapos sa naistorya sa maestro ang iloy sang bata. Apang investigasyon sang DepEd 6 sa natabo magapadayon. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa, exclusive.
Nagpirma na ang iloy sang grade 7 student nga si alias Toto sang affidavit of non-interest. Ini matapos nagpadulong sa ginaistaran sini sa Bago City, Negros Occidental, ang manunudlo nga si Gerald Sinaon kag ang pila ka miyembro sang school administration sang Santa Barbara National Comprehensive High School. Suno sa lola ni Toto, nagdesisyon ang pamilya nga hindi na magpasaka sang kaso batok sa maestro. Ang maestro ang ginatudlo nagnusnos sang chewing gum sa baba ni Toto nga may nakatapik sang parte sang kahoy nga nagresulta sa pagkagasgas sang iya nawong kag paghubag sang baba ni Toto.
Nagkadto gid sila katong Sunday, gin-uyangan na gid tiyempo na kag gastuhan na gid nga makita didto eh. Pero it so happen bala nga daw nakibot man ang nanay kay ang abiya makiistorya lang, wa siya kabalo nga may dala na gali nga papeles. Ti ko na daw nagulpihan man ako. Kay ti hambal ko, sige na lang, total dira ginapadulong.
Dugang pa sang lola, nagahambal mismo si Toto nga may kalain kag kaugot pa ini nga nabatyagan sa iya maestro. Ipadayon naman nila ang pagpaidalom kay Toto sa psychological examination.
Hindi siya gusto istoryahan ang issue amo karan kay ang ano ya, medyo may sakit pa siya sang buot kay sir na kag siguro na.
Ginpahayag sang DepEd 6 nga sa pihak sang pag-atras sang pamilya ni Toto, magapadayon sa gihapon ang paghatag sang atensyon sang Legal Office kag Learners' Rights and Protection Office. Ila igadetermina kung anong mga natabo kag kung may basehan bala ang akto sang maestro. Panugyan sang DepEd 6 sa mga manunudlo nga mas palabaon pa ang pasensya kag likawan ang pagpatupa sa mga bata.
As much as possible, hindi lang naton pagsakito, hindi naton pag may sang physical contact nga matabo kay it's going to be a violation of our child protection policy and it will be dealt with accordingly gini kag heavily gid.
Sarang naman nga makapalapit ang mga kabataan nga naka-eksperyensya sang pagpang-abuso sa kapulisan. Bukas ang talatapan sang Women and Children Protection Desk sa mga kabanwahanan sa pag-assist sa kabataan. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.